Tumigil sa pakikipag-usap sa iba at huwag pahintulutan ang anumang talakayan, anumang biro o walang laman na komento na makagambala sa iyong kalooban. Gawin mong ang araw na iyon ay isang eksklusibong araw para sa Diyos. Isang natatanging araw na nakatuon sa katahimikan at panalangin. Ikaw lamang, Panginoon, at ako. Sa araw na iyon, manatiling mag-isa sa katahimikan, naghihintay sa Diyos, tulad ng isang bata na naghihintay na tawagin siya ng kanyang ama. Nung bata pa ako, palagi kong nararamdaman ang malalim na koneksyon sa tabernakulo. Si Jesus ay malapit kong kaibigan, at sa tuwing nagkakaroon ako ng pagkakataon, tumatakas ako sa kapilya na nasa harap ng aking bahay. Noong mga araw ng pagkabata, hindi ko alam na nakakaranas ako ng gayong kalapit na pakikipagtagpo sa langit. Ngunit ang aking kaluluwa ay napupuno ng malalim na kagalakan. Ang mga sandaling iyon ay napakahalaga sa akin. Ang buhay ko ay simple at tahimik. Pumapasok ako sa paaralan, nakikipaglaro sa aking mga kaibigan, at dumadalaw kay Jesus sa tabernakulo. Wala na akong ibang alalahanin dahil alam kong naroon ang Diyos. Laging handa para sa akin, at iyon ay sapat na para maramdaman kong puno, masaya at ligtas ako. Habang lumalaki ako, nagsimulang magbago ang mga bagay. Ang buhay ay napuno ng mga ingay, ng mga obligasyon, ng mga pagmamadali. Hindi na ako makakatakas ng ganoon kadali upang mapag-isa kasama si Jesus. Ang mga kaguluhan ay nagsimulang pumasok sa aking buhay at bagaman ang pag-ibig sa Diyos ay nanatiling buhay sa aking puso, nakita ko ang aking sarili na naanod sa mabilis na ritmo ng pang-araw-araw na buhay. Noon ko naintindihan na dapat kong sadyang hanapin ang katahimikan, ang pag-urong, ang sandali ng pakikipagtagpo sa Diyos. Dahil kung wala ang espasyong iyon ng katahimikan, ang aking espiritual na buhay ay mapupuno ng mga alalahanin ng mundo. Natutunan ko na upang marinig ang tinig ng Diyos.
Dapat akong matutong tumahimik. Hanapin ang kanyang presensya sa kabila ng ingay, upang mapangalagaan ang aking sarili sa banal na lugar na iniaalok niya sa akin sa kanyang presensya ng Eukaristiya. Ang katahimikan ay naging aking kanlungan. Sa katahimikan ng panalangin, sa katahimikan ng pagsamba sa Eukaristiya, sa espasyong iyon kung saan nakakatagpo ng aking kaluluwa ang Diyos at nararanasan ang kanyang pag-ibig sa natatanging paraan. Ang katahimikan ay hindi kawalan, kundi isang espasyong puno ng Diyos. At doon kita nakakatagpo, Jesus, kung saan mo ako minamahal, kung saan mo ako kinakausap, kung saan mo ako ginagabayan. Sa katahimikan, natutunan kong pakinggan ang kanyang tinig, maramdaman ang kanyang presensya, maunawaan ang kanyang pag-ibig. Kaya, ngayon, sa sandaling ito ng panalangin, pinupuri kita, Panginoon, para sa iyong dakilang awa at para sa iyong walang hanggang pag-ibig. Sa langit at sa lupa ay purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Jesus sa sakramento. Matatag akong naniniwala sa iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento ng altar, kung saan iniaalay mo ang iyong sarili dahil sa pag-ibig sa bawat isa sa amin, upang maranasan namin ang iyong banal at nagbabagong pag-ibig. Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala, dahil alam ko na sa iyong puso ay may kapayapaan, pag-asa at kaligtasan para sa lahat. Puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig para sa amin. Papag-alabin ang aming mga puso sa iyong pag-ibig. Naway mahalin ka namin ng higit pa at higit pa, na may sigasig na isinasabuhay ang utos na mahalin ang Diyos at ang kapwa tulad ng itinuro mo sa amin. Puso ni Jesus, kumbertihin ang mga mahihirap na lapastangan at mga makasalanan upang maranasan nating lahat ang lakas ng iyong awa. Puso ni Jesus, gawin mong lagi kitang mahalin at gawin akong mahalin ka ng higit pa at higit pa, sa bawat aksyon, sa bawat salita, sa bawat pag-iisip. Banal na puso ni Jesus, kumbertehin ang mga makasalanan, iligtas ang mga naghihingalo at palayain ang mga kaluluwa sa purgatorio. Puso ng Eukaristiya ni Jesus, Dagdagan mo ang aming pananampalataya, ang aming pag-asa at ang aming pag-ibig, upang kami ay mabuhay bilang tunay mong mga disipulo. Kabanal-banalang puso ni Hesus, maawa ka sa amin, sa aming mga pastor, sa aming mga pinuno, at sa lahat ng mga gumagabay sa amin sa pananampalataya. Matamis na puso ni Hesus, maging aking pag-ibig, maging aking lakas, maging aking kapayapaan. Matamis na puso ni Hesus, maawa ka sa amin at sa aming mga kapatid na nagdurusa sa katawan o kaluluwa. Matamis na puso ng aking Hesus, gawin mong lagi kitang mahalin ng higit pa at higit pa. Naway ang iyong pag-ibig ay mag-alab sa aking dibdib at itulak ako na mamuhay ayon sa iyong kalooban. Luwalhati, pag-ibig at pasasalamat sa sagradong puso ni Hesus magpakailanman. O puso ng pag-ibig, inilalagay ko ang lahat ng aking pagtitiwala sa iyo, dahil alam ko na, bagaman ang aking kahinaan ay nagpapangamba sa akin, ang lahat ay kaya ko sa iyo, Panginoon, na aking kanlungan at aking lakas. Kabanal-banalang puso ni Hesus, maawa ka sa amin, sa aming mga pastor, sa aming mga pari, obispo at diakono, na nangangalaga sa paggabay sa amin sa pananampalataya at sumasama sa amin sa landas ng buhay. Sagradong puso ni Hesus, aliwin mo kami sa aming mga pisikal, mental at espiritual na karamdaman. Gawin mong, sa gitna ng pagkabalisa at sakit, maramdaman namin ang iyong presensyang umaaliw at nagpapagaling. Tulad ng anghel na umaliw sa iyo sa iyong paghihirap, aliwin mo kami sa aming mahihirap na sandali, sa aming mga pagdurusa, at sa aming mga pagsubok. Sagradong puso ni Hesus, naniniwala ako sa iyong pag-ibig sa akin. Naniniwala ako na, bagaman hindi ako karapat-dapat, minamahal mo ako at tinatawag mo akong mamuhay sa iyong presensya. Sagradong puso ni Hesus, protektahan mo ang aming mga pamilya, ang aming mga anak, kabataan at matatanda, ang lahat ng malapit sa amin, ang aming mga mahal sa buhay. Sagradong puso ni Hesus, makilala ka, mahalin ka, tularan ka.
Naway ang iyong pag-ibig ay maging naroroon sa bawat sulok ng mundo upang makilala ka ng lahat, mahalin ka, at paglingkuran ka. Sagradong Puso ni Hesus, ibinibigay ko ang aking sarili sa iyo sa pamamagitan ni Maria, upang siya ang maging aking gabay sa landas patungo sa iyo. Lahat para sa iyo, kabanal-banalang puso ni Hesus, at lahat para kay Maria, aming ina. Matamis na puso ni Maria, ihanda mo kami ng isang ligtas na landas patungo sa iyo, upang matapat kaming makasunod sa iyo at mamuhay ayon sa iyong kalooban. Matamis na puso ni Maria, maging aming kaligtasan, maging kanlungan ng aming kaluluwa, at gawin mong sa pamamagitan mo, palagi kaming makarating sa iyong anak, Hesus. Kabanal-banalang sakramento ng altar, ako ay sumasampalataya, ako ay sumasamba, ako ay umaasa at minamahal kita. Humihingi ako ng kapatawaran para sa mga hindi sumasampalataya, hindi sumasamba, hindi umaasa, at hindi nagmamahal sa iyo. Naway, sa pamamagitan ng aming panalangin, lahat kami ay makabalik sa iyo, Panginoon, at maranasan ang iyong awa. Sa langit at sa lupa ay purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Hesus sa sakramento. Upang ang 5 minutong ito kasama si Hesus sa sakramento ay makarating sa mas maraming kapatid at maantig ang kanilang puso. Inaanyayahan kitang mag-iwan ng like, mag-iwan ng komento na may papuri o intensyon ng panalangin. Naway lahat tayo ay magkaisa sa pananampalataya, sa pag-asa at sa pag-ibig. Hinihiling ko sa iyo na ibahagi ang panalangin ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Mag-subscribe at i-activate ang kampanilya upang patuloy tayong makapagdasal ng sama-sama. Ibinabahagi ang pag-ibig at debosyong ito sa mas maraming tao. Naway magkakasama sa puso ni Hesus, maranasan natin ang tunay na kapayapaan at tunay na pag-ibig. 5 minutos con Jesus Sacramentado. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Mahal na Jesus Panginoon, ng walang hanggang pag-ibig, bihag ng pag-ibig, tunay na naroroon sa tabernakulo. Kahit maraming nakakalimot, nagpapabaya at nagwawalang bahala sa iyo. Gayunpaman, patuloy kang naghihintay ng matiyaga, nananabik na may dumalaw sa iyo upang pakinggan ang iyong tawag ng pag-ibig.
Ikaw, Panginoon ng Eukaristiya, tahimik na naroroon sa maraming altar sa buong mundo, na may titig na puno ng kabutihan at habag. Mahal na Hesus, palakasin mo ang aking pananampalataya sa iyong buhay na presensya. Panginoong Hesus, Diyos ng walang hanggang awa, gawin mo akong maawain, may kakayahang magpatawad at maging bukas palad sa aking mga kapatid. Hesus, Panginoon ng katotohanan, liwanagan mo ang aking isip at gabayan ang aking mga hakbang sa landas ng katarungan, upang mabuhay ako araw-araw sa iyong katotohanan at biyaya. Mahal na Hesus Eukaristiya, ang aking buhay ay nagsisimula at magtatapos sa iyo, sa dakilang altar ng pag-ibig. Sa mga sandaling ito, nais kong ang aking paghahanap sa iyo ay maging mas malalim at makabuluhan. Naway ang aking pakikipagtagpo sa iyo ay hindi malimutan o maging mababaw na rutina, kundi maging isang espesyal na pagtatagpo kung saan madarama ko ang iyong tunay na presensya at tumugon sa iyong pag-ibig. Araw-araw ay maglalaan ako ng sandali upang lumapit sa tabernakulo kung saan ikaw ay naroroon at sabihin sa iyo, Panginoon, pumunta ako para sa iyo. Mahal kita at nais kong mabuhay sa iyong pag-ibig. Hesus, ikaw ay laging naghihintay ng tugon mula sa amin. Sa taong ito, nagmumungkahi ako ng isang bagong hamon. Dadalawin kita araw-araw, gaano man ako kaabalahan o kapaguran. Pupunta ako dahil alam kong mahal mo ako at lagi mong nais na mapalapit sa akin. Ito ay magiging isang kahangahangang panahon upang ibigay sa iyo ang lahat ng aking mga alalahanin at pagkabalisa upang matutunan kang makilala at mahalin ng mas malalim. Sa mga espesyal na araw na ito, hindi lamang ako mananalangin para sa aking mga pagdurusa, kundi pati na rin para sa mga pasakit ng buong mundo. Panginoong Hesus, kapag nahaharap ako sa mga pagsubok at kahirapan, turuan mo akong sundan ang iyong halimbawa at sabihin, Ama, hindi ang aking kalooban ang masunod, kundi ang iyo. Ibinibigay ko sa iyo ang lahat, dahil lubos akong nagtitiwala na ang lahat ng iyong pinahihintulutan ay para sa aking espiritual na kabutihan. Ito ang banal na pagtalikod, ang lubos na pagtitiwala sa iyo, na laging ipinapayo sa atin ng mga santo ng simbahan na isagawa.
Ang pagtalikod na ito ay nagdadala ng panloob na kapayapaan at katahimikan na tumutulong sa atin na harapin ang bawat sitwasyon ng may kapanatagan at katatagan. Sinabi ng mga santo na ang kaganapan sa espiritual na buhay ay matatagpuan sa pagtanggap sa iyong kalooban sa lahat ng pagkakataon, maging kaaya-aya man o mahirap.